So ayun mga par, ah, magandang hapon sa inyo mga par. So andito ako ngayon sa ah, sa may gym namin mga par. Ah, nag-extra ako ng pintura mga par. So pinturahan namin, namin yung ah, court mga par. So ito na yung kinalabasan mga par. Oh, hindi pa yan tapos mga par. Lagyan pa yan ng puti dyan mga par. Lining. Tapos doon sa gitna, hindi pa yan tapos. Tapos doon sa kabila. So medyo ah malaki-laki pa. So baka bukas baka matapos na to mga par. So andun pa, may pipinturahan pa yan dyan. Si Stage. So, yan. Baka ito rin mga par. Itong mga upuan, yung mga gilid dito. Ah, sabi, ah, isasama daw to. Ewan ko lang kung isasama ba yan mga par. So, yun. So, hindi tayo nakapag-vlog kanina mga par. Kasi ah, yung cellphone ko naka-charge din. Saka hindi ko na rin nakuha yung kanina mga par. So, baka bukas mga par. Ewan ko lang kung pwede mag-vlog habang nagtrabaho mga par, hindi ko pa alam. So, tingnan na natin bukas mga par. Yun, no? So, dalawa lang kami dito mga par. Si Harold uh, andun, uh, pumunta ng uh, Sugod mga par. So, dalawa lang kami. So, bukas magiging tatlo na kami mga par. So, kasama ko na si Juan, si Nay Harold bukas mga par. Petsa dose uh, ng December, uh, may laro mga par, uh, forty uppers. Uh, pagkatapos mga petsa twenty, uh, yung kuwan na lang uh, naman yung sectoral, sectoral, uh, yung uh, tawag nito, yung fifty-five under uh, open. So yun ang mag uh, may laro mga par sa twelve saka sa twenty, yun mga par. Mm. So may logo pa yan sa gitna mga par, yung kung anong logo dyan ilagay. So yun lang mga par. So bye bye.